Ako, sa dihang gibuwagan ko ato kong uyab, hapit gyud ko maghikog. Oh, pertigin akong guula. Pero tungod ay ato, nakauyab na noon kog laing duha na sad. Ug wa ako buyag, buwagi, di unta ko katilaw atong duha. <laughs> Sa dihang naparalyze ang akong papa, purtigyo na akong hilak. Di na ko makaya. Gipun-an pa gyud pagka-paralyze akong maguwang. Nakaingon ko, Lord, daog-daog na ning imo. Pero be patient. Tungod ato, wa ko nadayon og minyo. Ni, ni, nituyok na noong akong focus, diri na noon ko sa pag-alagad sa Ginoo. Karon, pari na, nindot na kaayo ang kolekta. <laughs> Sige lang, paralyze lang mo diha, basta ako diri, kolekta lang yun ko. Ana, wa man ko magtuo moabot ko ani, pero niagi ko ato. Nag-eskwela pa ko, perting lisura, sudan lag luyag asin, kasagaran, suga nako kandila, maglakaw kasagaran, sige pangarga na, motos mangga ug uban pa. Pero be patient. Wa to kaabot siyag napo katuig didto na kos bangko nagtrabaho paghuman ato, awa na'y pangargag mangga. Ano, di na magsud-an og luyag asin, nana gyud mga hiniwa, nana mga kuan, no, di ba? Ay nana may sweldo, pero perti sang lisuras akong trabaho didto. Siging over T Y, over T Y. Kapoy kay tanan ba? Taas kay oras imo itrabaho, gamay ra kag sweldo. Ah, sorry ha, <laughs> sorry kayo. Kanang an, gamay na kog sweldo, gamay man sa gitinuod. Ana, ah, be patient. Ay lang yung kisi-kisi nga magsigreklamo. Ah, tanawa, karon unsay nahitabo? Pirmi nang undertime. <laughs> Pero overpaid. <laughs> Ah, nindot kayo. Ang Ginoo ra lagi mousab, be patient. Naglagot ka sa imong bana kay nangabit, be patient. Awa, di ba sa sunod, malipay na kang magsigig hagwa sa ilang anak. <laughs> Maingon dahil ka, nindot sa ni pagkahimo na. Lahi sa sa amo, day amo diri ay murag mubo makinig ilong kani taas-taas nig ilong niya. Malipay ka, diin man ka atog kalipay, gikas Ginoo, dili gikan sa kabit, dili sa gikan sa imong bana, ang imong pagdawat ng imo daing bana nangabit gyud. Dawata, be patient. Ug ikaw sad bana nangabit imong asawa, magsige sa kag hagwa-hagwa unya sa imong sa bata ba, anak sa imong asawa gikas kabit, magsige.